Magsasabi muna ako ng one, two, three bago haharap. Pinapanood sa YouTube. one, two, three, go!
Sheriff Labrador!
O, talikod.
This is
Pinapanood sa Netflix. one, two, three, go!
Peppa Pig!
Color sa rainbow. one, two, three, go!
Red!
Yun lang. <laughs> O, isa pa.
Di ba red orange?
Brand ng toothpaste. one, two, three, go!
Colgate!
O, talikod. Favorite na ginagawa kapag walang pasok sa school. one, two, three, go!
Manood!
Favorite na kalaro. one, two, three, go!
Bunso!
Ay, <laughs> kalaro mo, bunso. Maliban sa inyong dalawa, sino yung favorite nyo pang kalaro? one, two, three, go! Ala! <laughs> Wala.
Wala akong maisip.
Walang maisip. Trabaho ng matatanda. one, two, three, go!
Pagtingin ng pera!
Magsingil ng pera.
Ayun. Wala ako nasagot.
Favorite na ano, celebration. one, two, three, go!
Birthday!
Favorite na kasama dito sa bahay. one, two, three, go!
Daddy!
<laughs> Laging ginagamit na appliance sa bahay. one, two, three, go!
T V!
<laughs> Ah. Pinakamaingay na gamit. one, two, three, go!
Electric fan!
Nge, electric pa ng pinakamaingay.
Amin mo!
Oh, bagay, nandyan. Yan lang kasi maisip mo eh. O, sige. Favorite na part ng bahay. one, two, three, go!
Bedroom!
Ano? Ano sasabihin mo dapat?
Bed bedroom!
Hindi nga. Ano sasabihin mo dapat?
Ako, bedsheet.
<laughs> Hindi, bedroom din yun. <laughs> Bedsheet. Ano ka ba? O, balik mo na, balik mo.
Part of, part of the bedroom na lang yun eh.
Taas. one, two, three, go.
Four o'clock!
Bakit?
Uh, because my favorite number is four. Nito. Hurry, hurry.
Ah, talikod. Favorite na laro. one, two, three, go.
Tagu-taguan!
Ay, hindi. Iba yung sasagot mo dapat.
Hide and seek eh. English lang yun eh.
Ah, English. O, sige na nga. Accepted. <laughs>
<laughs> Ginawa mo kay mama. Ganun.
Laging ginagawa ni Daddy. One, two, three, go!
Office!
Office, nag-work. O, talikod, talikod. Lagi naman ginagawa ni Mama. One, two, three, go!
Office!
Office din?
Bakit? Nagla-laptop ka, di ba?
Oo.
Pang-office rin yun, di ba? Oo.
Laptop lang yun. O, sige, talikod. Favorite naman ginagawa ni Mami La. One, two, three, go!
Nood!
O, talikod. Favorite na ginagawa ni Ate Bajeng. One, two, three, go!
Cellphone!
Talikod. Favorite na ginagawa ni Lolo. One, two, three, go!
Cellphone!
Ha?
Smoke!
<laughs> Favorite na ginagawa ni Tita Grace. One, two, three, go!
Nood! Wala si Tita Grace ginagawa palagi. Kundi tulog na lang, tulog na tulog, tulog na tulog.
Ganun ba? Nge, bakit no nasagot nyo?
Ay kasi nanonood siya.
O, sige na. O, sige. Favorite character. One, two, three, go!
Cinderella! <laughs> Ako sana sasabihin ko si March seven.
O, talikod, talikod. Favorite cartoons. One, two, three, go!
Hello, Kitty!
Ha? Hello, ano?
Hello, Kitty! Teletubby!
Nge. Paborito ang pagkain. One, two, three, go!
Sinigang!
Ano?
Miswa! Sinigang!
Ah, miswa.
Eh, nagluto ako ng miswa eh. Masarap miswa ng coke.
Name an animal. One, two, three, go!
Giraffe!
Ano yung sa'yo?
Aso! Giraffe!
Ay, sige. Favorite na sinusuot. One, two, three, go!
Dress! Yeah!
May mga studies na nagsasabi na may E S P daw ang mga kambal. Ibig sabihin nito, ah, naiisip or nararamdaman daw nila ang naiisip din or nararamdaman ng kakambal nila. Pero di kasi concrete pa yung mga studies and hindi pa napapatunayang totoo ang mga ito. Ito yung mga halimbawa. Ah, may isang kambal na nakatira sa mas malayong lugar at nakaka-experience siya ng di mapaliwanag na masa- pagsakit ng tiyan niya. Yung pala yung kakambal niya eh nagle-labor pala. Meron din na senaryo na yung isang kambal naman eh kinukutuban na may nangyayaring masama sa kakambal niya or may pinagdadaanang mabigat or maaring hina-heart attack, mga ganun. So may mga pagkakataon din na bumibili yung kambal ng isa ng parehas na item ng Parehas sa oras din. Kahit magkalayo. At saka nagkakataon din na minsan nagkakasabay pa silang nagtatawagan. Meron din naman na tinatapos nila yung, yung sentence ng bawat isa. So, sa case naman ng kambal ko, may mga instances din sila na nakakaimbento sila ng mga kanta na kahit parang puro kalokohan yung nabubuo nilang kanta, galing kunwari sa tune ng nursery rhyme, eh, nabubuo nila ng pareha sila, tutulungan. May isang psychologist na nagsulat ng isang libro, siya ay si Doctor Nancy Segal, at ang kanyang libro ay Twin Mythconceptions. So, ayon sa kanya, ang ganitong phenomena ay hindi conclusive nga. Kasi nga, di ba sabi ko kanina, hindi siya konkreto pa. Ito raw ay reflection ng kanilang loving and caring bond sa bawat isa. Diba naman nga hindi eh, sabay silang lumaki at halos similar din naman ang kanilang environment. At pati, syempre, yung genes. Dahil iisa lang yung magulang nila. At sa mga cases naman na ang kambal ay lumaking magkalayo pero ma- may similarity sa kanilang, ah, mga gusto or mga sa personality din nila, ito ay reflection daw ng kanilang genes or genetic component ng kanilang personality and interest. So may mga experts din na nagsasabi na hindi dapat daw itong tawaging twin telepathy, kundi, ah, ito ay more on sa mirroring and modeling. So dahil nga, ah, minsan na nagkakagayahan ng mga ginagawa or natutuwa sa ginagawa ng isa, so ginagaya nila yung ginagawa din ng isa. Kasi para kunwari nagwo-work yun, edi gagawin din nila. Pero marahil itong phenomenon na ito ay hindi talaga E S P or paranormal na tinatawag natin. Kundi ito re- resulta ng kanilang, ah, deep connection sa bawat isa. Kasi nga sabay silang lumaki, so close na close talaga sila. Kaya lang, ah, itong relasyon na to or itong phenomena na ganito, pwede, pwede rin mangyari kahit sa hindi kambal. Kahit sa mga magkapatid na very close, yung hindi twin siblings, and kahit sa mga mag-best friends, magpinsan, or mas lalo sa mag-asawa na yung very, yung talagang maganda yung relasyon nila at matagal lang, ah, nagsasama. Pero kung ako yung tatanungin nyo, doon sa point sila bakit, ah, mataas yung point sila sa Tumpakners, kasi yun nga, sabay silang lumaki, nagpapareha sila ng kanilang activities, pareha sila ng mga gustong gawin.
Nagsi- sabay pa nilang ginagawa. Pero dahil nga magkaibang bata pa rin sila, minsan meron silang mga interest na magkaka- na totally different sa bawat isa. And meron minsan kahit parehas nilang gusto yun, yung mood din nakaka-affect sa kanilang ano, ah, kung gusto nilang gawin at that time. So, minsan, isang bata gustong manood, pero dahil ayaw, wala sa mood o kunwari may sakit, syempre hindi, hindi siya manunood or may, meron siya ibang gustong gawin. So, may mga factors yan. So, ayun lang.